Ngayong araw guys, pinandaw nga pala ulit namin itong mga bobo, yung mga trap namin na panghuli ng kulapo. Habang pumapandaw nga kami niyan guys, eh, may nakita kami ditong tambilok o woodworm kung tawagin. Dito na nga lang guys namin niluto sa loob ng mangroves yung mga nahuli natin. Kaya ngayong araw guys, samahan nyo ulit kami dito sa ating adventure at dito sa ating food trip. Tara! What's up guys? What's up mga kanapadaan lang? So ngayong araw guys, eh, maaga na naman nga pala tayong tinanghali ng gising. Aba, na-miss nyo yung taglay na yun guys, 'di ba? Kaya ayun guys, dali-dali kami nagsagwan dito ni Dugong papunta do sa ating mga taan na kawayan o bobo kung tawagin. Bago nga pala guys tayo makapunta do sa ating pinagtaanan, dadaan tayo dito sa tinatawag namin shortcutan. Ang gamit nga pala guys nating bangka ngayong araw, itong jet ski nating kulay blue. Pinagpahinga kasi muna natin yung jet natin na si Mimo, yung kulay orange. At bago nga pala guys kami pumunta do sa pinagtaanan natin ng mga bobo nating kawayan, ay dumaan muna kami ni Dugong dito sa timaan namin pag nangangawil kami. Chinecheck kasi namin guys kung may mga dumadawi dito para makapag-content kami kinabukasan. At after nga guys namin ma-check na may mga isda palang nakatira doon, eh eto na nga guys, dumiretso na agad kami dito sa ating mga taan na bobo o trap. Kaya nga guys, dali-daling bumaba dito si Dugong para hanapin na kaagad. Si Dugong nga pala guys muna maghahanap ng mga taan natin dyan kasi may sapatos siyang suot-suot, hindi siya matatalaba. Ako kasi wala akong nadala. After nga lang guys ng ilang pasisid-sisid ni Dugong doon ay nakita niya agad yung isang trap namin at grabe guys, so may huli agad na isang malaking lapu-lapu. Talagang tuwan-tuwa na naman kami. Grabe, mukhang may mabubukbang na naman kami ngayong araw at good size talaga siya guys. Tapos dito naman guys sa pangalawang taan namin ni Dugong ay grabe, pinakasisid pa niya ito para lang makita niya. At nung pagkaangat nga ni Dugong, buti na lang guys, nahanap niya kaagad. At nung tinaktak niya nga guys, grabe, may dalawang huli guys, isang tandain tapos isang samaral. Dito nga guys sa part na to ay nagbabalak pa tong isdang tandain na tumakas, pero sabi ko sa kanya hindi na siya makakatakas kasi nagugutom na kami. Tapos ayan, sabi ni Dugong magpapanggap na muna siyang banak dito. Ayan o, pautlaw-utlaw siya dito guys at papusngat-pusngat. Kala mo naman guys, eh, para siyang pawikan. Nagpapapogi pa nga yan guys sa camera, oh, ngumingiti na naman. Kaya nga pala guys, dito natin nilagay yung mga trap nating bobo na panghuli ng mga lapu-lapu. Ay putikan talaga guys yung ilalim nito. Ito nga pala guys, bobo na tinatawag dito sa lugar namin, ay nilalagay ito namin ni Dugong dito sa ilalim. Tapos nag-iintay guys kami ng 5 araw or almost 1 week bago namin pandawin. Kasi guys, dyan tumitira sa mga butas ng kawayan yung mga isda, sari-saring isda guys ang mga tumitira dyan. Katulad nito guys, mga samaral, mga tandain, tapos may mga lapu-lapu rin guys pag sinuswerte kayo. After nga lang guys namin mamandaw ng aming mga taan ay dito na rin kami pepesto sa gilid at umakyat na rin kaagad kami dito ni Dugong sa loob ng mga mangroves na to. Sabi ko nga guys kay Dugong ay hawanan lang namin ng konti ito tapos pwede na rin kami dito magluto at magtambay. Kaya nga guys, nung nalinisan na namin yung area ay eto na nga guys, gumawa agad ako dito ng artificial na lutuan natin kagaya nga nung natutunan namin ni Dugong sa aming pagbo-Boy Scout. Grabe guys, talaga namang campers ang galawan yan. Habang nangunguha guys kami dito ng igagatong natin do sa ating lulutuin ay nakakita kami guys dito ng tambilok dito sa lugar namin kung tawagin o woodworm guys sa English. Grabe, napakalaki at napakahaba nga pala nitong nakita namin tambilok at hindi ko nga siya guys mahigit masyado kaya pinutol ko na lang siya sa gitna at grabe, sobrang laki pa rin at haba nung nakuha ko.
Kung titingnan nyo guys, eh nakakatakot talaga tong itsura ng tambilok, pero kung matitikman nyo guys, eh talaga namang quality, talagang solid na solid. At dahil nga guys, favorite ni Dugong to, sabi niya sa akin, siya na daw ang unang titikim at ito na nga guys, susubo ko na sa kanya. Yung iba guys ay kasanayan, ay kinikilaw nila yan at nilalahok nila sa suka. Pero guys, yung iba ay talagang pagkakuha pa lang doon sa kahoy, ay kinakain na agad. Tapos ayun, nagpatuloy lang nga pala kami sa pangangahoy dito ni Dugong at na nakakuha na guys kami ng ilang piraso ay pwede na rin to para maluto yung ating mga lulutuing isda. Kaya nga ayun, pinakaliskisan ko muna kay Dugong itong mga nahuli nating isda at inuna nga niyang kaliskisan ito malaking lapu-lapu. Habang nagkakaliskis nga guys si Dugong doon sa likod ng bangka, eh andito naman na guys ako, nagpapasiga ako dito ng apoy yung mga nakuha naming mga kahoy. Grabe, napakaganda rin talaga ng spot na napili namin. Tapos meron rin nga pala guys kaming baon ditong kalantugas at kaunting hipon yung nahuli namin sa ilaw kagabi. Hindi nga lang namin guys na videoan kasi umulan.
Lagay natin itong gata ng nyog.
Ayun na nga guys, after ko nga lang maggisa ng sibuyas at bawang dyan, tapos nilagay ko na rin yung gata ng nyog natin, ay sinunod ko na rin agad itong ating mga isda na ginayat. Grabe, habang nagluluto ako dito, tuwang-tuwa si Dugong sa gilid ko, talagang titig na titig siya guys. So kung makikita nyo, ayan o, pasayaw-sayaw pa siya. Sinunod ko na rin nga pala guys itong mga kalantugas natin, itong ilang pirasong hipon. Grabe guys, napakaganda rin talaga ng spot na napili namin ngayon. Talagang parang wild siya guys at parang campers talaga yung datingan namin ni Dugong dito sa part na to. At nung medyo kumukulo na nga guys, eh, nag-add na rin ako dito ng paminta tapos konting Magic Sarap guys para sumarap. At after nga lang guys ng ilang minuto, luto na rin itong adobo sa dilaw natin mga lapu-lapu at itong mga kalantugas natin at ilang pirasong hipon, grabe. Kaya ayun, dahil nga may dala kami ditong talagang halos patuyo na dahon ng saging, eh, pinagtiyagaan na rin namin yan para mailagay dito at mai-plating yung aming mga niluto. At grabe guys, oh, sobrang sarap ng food trip natin ngayong araw. At kahit nga guys, binibidyohan pa lang yung aming kakainin, eh, gustong gusto na talagang sumubo dito ni Dugong at di na talaga siya makapaghintay. Kaya ngayong araw guys, samahan niyo muna kaming pumudtrip dito sa ating mangroves. Grabe, sobrang solid talaga guys. So kinagat ko na sa part na yan yung isang lapu-lapu natin na napakataba. Siyempre guys, sumunod-sunod na rin ang subo dito si Dugong sa part na to. At ayun, oh, pinapakita man niya sa inyo, tinatakam niya kayo dito sa part na to. Ako naman guys, sobrang happy ako dito sa dalawang pirasong hipon at kinain ko na rin kaagad. Grabe guys, solid na solid at talagang sulit yung pagod namin ni Dugong. Talaga namang after namin gumawa ng aming mga panghuhuli at adventure, eh, kakain tayo sa ganitong place na napakasarap. Ito talaga guys yung mga moment na hindi hindi nyo makakalimutan sa buhay nyo. Tapos ayun guys, singit ko nga lang pala ito sina madam na dumayo pa at nag-effort para hanapin kami. Ayan, salamat po sa suporta nyo, madam. At syempre guys, balik tayo dito sa pagpo-food trip namin ni Dugong. Grabeng grabe talaga dito si Dugong. Oh, talagang nagbibikil-bikil pa yung panga niya sa pagsubo. Kaya ayun guys, huwag niyo sanang kalimutan at mag-comment at i-share tong video natin. Ayan, kita-kits na lang ulit tayo bukas. Love you all guys.
Salamat sa panonood, guys. Ha ha. <laughs>